O one thousand six hundred eighty. Lalagay niyo sa ilalim na
So ayan guys, napanood ko na naman yung video ni Tita Maxi na pampaswerte daw ngayong bagong taon. Ang kailangan daw natin ay maglagay tayo ng one hundred sixty-eight pesos dun sa ampaw tapos ilagay natin sa ilalim ng unan. Kung ayaw mo naman ng one hundred sixty-eight pesos, pwede ring one thousand six hundred eighty. Tama ba? So tama nga guys, one thousand six hundred eighty yung pwede mong ilagay dun sa ampaw. Or kung ayaw mo naman ng mas malaki, kasi yun nga ay zuto na guys, as in forever na. Or hindi mo na pwedeng tanggalin. So kahit na one hundred sixty-eight lang, pwede na yun guys. Kung ayaw mo ng mas malaki, 'di ba? Kung ano, kasi yun, sabi ni Tita Maxi, hindi daw natin to pwedeng galawin para hindi nawawala yung swerte or hindi tayo nawawalan ng pera. So, dahil dyan, tara, gawin natin yun. So, ayan guys, maglalabas lang ako ng pera. Kailangan natin ng one thousand six hundred eighty. Bali, dito sa amin, dahil Japan tayo, ang currency or yung pera namin is Japan yen. Wala tayong peso, guys. So, eto yung pera namin dito sa Japan. Sabi ni Tita Maxi, kahit ano daw kung nasa ibang bansa kayo, basta ang ilagay nyo sa ampaw, sa red um, ampaw natin is kailangan one thousand six hundred eighty or one hundred sixty-eight pesos yung ilalagay nyo. So, any currency naman guys, pwede. Basta sakto dun sa one six eight na sinasabi ni Tita Maxi. So, ayan, ilalagay na natin siya dito sa ating ampaw. Siya nga pala guys, wala akong ano, Chinese ampaw. Bali, Japanese ampaw ang meron ako kasi dito sa amin, ito lang yung nahanap ko. Bali, kailangan ko pa mag-order sa online, eh, ang mahal-mahal. So, ito na lang. Sana pwede naman to. Okay naman siguro to. Japanese ampaw. Basta kulay red naman daw. So, let's go. Try na natin. Ilagay na natin siya dito sa ating ampaw. So, ito ha guys. Bali, ito yung one thousand. Ito yung one thousand namin dito sa Japan. Katumbas nito sa Pilipinas is three hundred plus. Then, ito naman yung five hundred namin dito sa ano, sa dito sa Japan. Ayan, five hundred siya. Ang katumbas naman nitong five hundred na to ay nasa parang two hundred, ganyan. two hundred plus or nasa one hundred. Basta depende sa palitan. Malaki din yung value nito guys ha. Kahit maliit siya or parang, parang ano no, parang five pesos dun sa atin sa Pilipinas. So, ito is five hundred. Tapos ito naman is um, Hakien or pe, um, one hundred. Ito, Hakien namin dito sa Japan. one hundred. So, para siyang pes, piso. Para siyang piso. Tapos, ito naman is ten Ayan, tag ten coin on Juyen, Juyen dito sa Japan. Para siyang, para siyang ano, centavos natin sa Pilipinas. Tapos, ito naman yung five, five coin or may butas siya dito sa Japan. Ito yung five coin. Tapos, fifty. Ito naman, fifty. Meron din siyang bute, butas. <laughs> Meron din siyang butas. Ayan. Um, fifty. Ito yung fifty. Tapos, ito yung five coin. So, ayan. Tapos, meron namang tagpipiso. Ayan. Ichien. Ichien. So, ayan. Um, wait lang. Hindi ko pa pala nabilang. Wait lang. Bilangin muna natin para sakto dun sa one thousand six hundred eighty. Let's go! one thousand five hundred, one thousand five hundred plus one hundred, one thousand five hundred sixty plus fifty, one thousand six hundred fifty plus twenty, one thousand six hundred seventy. Ayan, sakto guys. Meron na tayong one thousand six hundred eighty. Let's go. Ilalagay na natin siya dito sa ating ampaw. Swerte, swerte. <laughs> Sana swertehin tayo. Ilabas pa rin natin yung mukha ng ano para ano, para swertehin tayo. Ayan. Kailangan nakalabas. Kailangan nakikita yung mukha. Ayan, nahulog. Ayan, pwede na siguro to. Ayan, naka-, nakalabas na yung mukha ni, ni Sir. Tapos ilalagay na natin siya dito sa ating ampaw. Na-compute ko na, tama naman yung compute ko, one thousand six hundred eighty. Bali, kailangan nakalabas pa rin yung mukha ng pera. Ayan, lalagay natin dito sa ampaw. So, gani-, yung gagawin ko dito is yung parang sa ketay, yung parang sa cellphone ko. Yung ano, nilagay ko, dapat una nakaharap yung, yung mukha. Pero, depende pa rin yan guys. Kasi sabi naman ni Tita Maxi is, basta kahi, basta ang laman lang nito, ang ka-, kailangan is, um, nasa ano, one six eight yung laman niya. Kahit siguro, kahit bara-bara or kahit, kahit anong klaseng paglalagay mo na lang, pwede naman siguro yun. So, ayan, ilalagay na natin siya dito. So, sakto, itong laman nito is one thousand six hundred eighty. Tapos, ilalagay na natin siya sa unan. Let's go! Tara na! So, ayan guys, papasok na ako dito sa aming kwarto. Ayan. Ayan guys, ito yung aming punda. Ito yung unan namin. Ilalagay yung, ano, yung ampaw. Ito. Ayan. So, ito, bagong laba lang yan <laughs> guys. Buti na lang, nalabhan ko pa nung ano, isang araw. So, ayan. Ilalagay natin dito sa ilalim. Basta ilalagay natin dito sa ilalim ng unan natin. Pwede rin dun sa ilalim ng kama, sabi ni Tita Maxi, pwede sa ilalim ng kama or ilalim ng unan. Tapos, hindi daw natin to tatanggalin para hindi, ano, para hindi tayo mawawalan ng pera. So, ayan, sasarado na natin. Mm, sana, ano, swertehin kami guys <laughs> ngayong taon na to. Ayan, andun na yung pera. Ang bigat. Mm, narinig niyo yun? Ayun na yung pera natin. So, ayan guys, ito yung unan ko. <laughs> Inunan ko na siya. Swerte, swerte, swerte. Come here, come here. <laughs> So, yun lang guys. Sana swertihin tayo ngayong paparating na bagong taon.